Lalake, pero babae ang boses. Yan ang pambihirang talento ang mapapanood natin sa video na to. Galing nito, guys.
Hanggang ngayon ay alaala sa tuwing na araw nating nagdaan.
Galing, no?
Ngayon'y muli tayong nagkita, puso ko anong sigla at saya. Ngunit bakit ngayon lang nakita kung kailan tayong dalawa'y kapwa di na pwede pang magsama?
Grabe, parang babae na rin yung kumakanta, guys.
Sayang na sayang talaga
Taas ang boses.
dating pag-ibig na alay sa'yo. Sayang na sayang talaga
<laughs> Grabe yun.
pagmamahal na di ko makakamtan sa'yo.
Galing mo, idol.
Damdamin ay di maintindihan, puso ko. Ikaw ang siyang sinisigaw. Ngunit sadya'y di sa isa't isa, bakit ba?
Palakpakan ng tao, no?
Huli na nang tayo'y muling nagkita. Kung may babalik ang tayo,
Grabe, natural na natural yung boses niya.
nawalay, alaala ng daan, di malimutan.
Galing.
Sayang na sayang talaga
Woo! Lupit mo.
dating pag-ibig na alay sa'yo. Sayang na sayang talaga pagmamahal na di ko makakamtan sa iyo.
Ang ganda ng vibrato niya, no? Natural na natural lang.
Alam kong kapwa tayong dalawa'y nakatali na, puso'y Mapigilan ang sigaw.
Ito, tataas na to guys. <laughs> Love it.
Sayang na sayang talaga.
Grabe naman yun.
Dating pag-ibig na alay sa'yo. Sayang na sayang talaga. Pagmamahal na di ko makakamtan. Sayang na sayang talaga.
Wow. <laughs> Tinaas pa niya, no? Galing.
Dating pag-ibig na alay sa'yo. Sayang na sayang talaga.
Sarap pakinggan.
Pagmamahal na di ko makakamtan sa iyo.
Wow. Lupit. Galing ni Idol. Grabe naman yung talento ni Sir Kevin. Grabe, bihirang makakita tayo guys ng ganitong lalaki na kayang-kayang kumanta ng boses babae. At talaga namang napakagaling naman talaga. Guys, ang pangalan niya si Sir Kevin, huwag natin kalimutang i-like and share ang video na to para supportahan ang mga local singer.